Prinsesa Maria. Sa isang malayong kaharian, may isang magandang prinsesa na nagngangalang Maria. Siya ay kilala sa buong kaharian sa kanyang kagandahan at kabutihan sa puso. Isang araw, habang siya ay naglalakad sa hardin ng palasyo, biglang lumitaw sa harapan niya ang isang maliit na engkanto. "Kamusta, Prinsesa Maria? Ako si Lila, ang engkanto ng tag-init. Gusto kong ipaalam sa iyo na ako ang nagdadala ng init at liwanag sa iyong kaharian," sabi ni Lila. "Wow, talaga ba? Salamat sa iyong biyaya, Lila. Napakaganda ng tag-init dito sa aming kaharian dahil sa iyo," tugon ni Maria. "Ngunit may isang kondisyon, prinsesa. Kailangan mong alagaan ang mga halaman at hayop sa paligid mo. Kapag hindi mo sila inalagaan, mawawala ang init at liwanag na dala ko sa inyong kaharian," paalala ni Lila. "Walang problema, Lila. Ako ay magiging mabuting tagapag-alaga sa mga halaman at hayop dito sa palasyo," pangako ni Maria. Mula noon, araw-araw ay naglalakad si Maria sa hardin upang alagaan ang mga halaman at hayop. Sa tulong ni Lila, patuloy na nagiging masaya at maganda ang tag-init sa kanilang kaharian. Isang araw, biglang dumating ang isang masamang engkanto na nagngangalang Haring Itim. Siya ay may balak na agawin ang init at liwanag na dala ni Lila sa kaharian ni Maria. "Prinsesa Maria, handa ka bang labanan si Haring Itim upang protektahan ang iyong kaharian?" tanong ni Lila. "Oo, Lila. Hindi ko hahayaang agawin ni Haring Itim ang init at liwanag na dala mo sa amin," sagot ni Maria. Nagsimula ang laban sa pagitan ni Maria at Haring Itim. Sa tulong ng kanyang tapang at determinasyon, nagtagumpay si Maria sa pagtalo kay Haring Itim at sa wakas ay nagtagumpay siya sa pagprotekta sa kanyang kaharian. "Maraming salamat, Prinsesa Maria. Dahil sa iyong tapang at kabutihan, patuloy na magiging maganda at masaya ang tag-init sa inyong kaharian," sabi ni Lila. "Walang anuman, Lila. Ito ay aking tungkulin bilang prinsesa na alagaan ang aking kaharian at ang mga nilalang dito," tugon ni Maria. Mula noon, patuloy na nagtagumpay si Maria sa pagiging mabuting tagapag-alaga sa kanyang kaharian at sa tulong ni Lila, patuloy na nagiging masaya at maganda ang tag-init sa kanilang lugar.
T V Kido.